Pinuntahan pa yung kanina. Ulan na. Ah, back job. Ayan o. Napahira na ng tatlong pahid. Tapos hindi pa rin nagagawa yung dun sa kesame. Tumutulo, i-schedule pa daw. Basta back job yan. Masarap naman yung suka eh. Pwede na rin. Yung mga naglalako matatanda dun.
Parang palang balot na ano, yung chicharon.
Oo. Eh kasi wala naman ano ron eh. Talagang naglalako lang eh.
Ito, isa pa. Nagbusit na talaga dito na. Ah. Oh, lagyan mo na ilaw.
Esperanza Cruz. Ate mo, ano rin natin yan?
Ayun, tsaka si Itoy. Wala kami kay ano, dito pala yung tatay ni Rome.
Yan. Caridad. 1992 namatay. Ah, grade 2 na ako na ito. Caridad Sales. June 5, 1912, pinanganak. March 25, 1992, pinanganak. Ayan. Ay, namatay. 1992. Moises. Sino naman Moises na yun? Esperanza ito. Tumabas. Tapos dinala na lang dyan. Francisco Cruz, tatay nila, ano to? Oo, hindi ba pinagsama? Cholo Peralta, ayun si Celia.
Pagka bibili ka talaga ng ganyan, yung mga 60 pa yan.
Eh, tsaka hindi nga siya nakakatulog ngayon sa tanghali doon, dati umuulan eh.
Parang naano na yung mga braso mo.
Ano yung pinggan mo?
Check ko na lang yun.
Sulit na sulit na sulit. Sobra-sobra pa. Tama po ba ako? Kung sa tatlo nga na 3 in 1, nag-enjoy ka sa kape mo eh. Kasi hindi ka na problema ng gatas, ng kape, ng regeneration. Alam niyo po ba, tayo ay pinupuno ng or binubuo ng cells sa ating
Natutuwa ka hindi? Maganda. Maganda daw na regalo. Pag inaalagaan. Oo. Eh, sa akin pa nga lang po, nahihirapan na magdami ng nanay ko, sakit ka na sa ulo. Salamat po. Thank you po. Thank you po.